Eh bakit nila pinresent yung Mayor Biko ng Pasig? Hindi ba dahil sa kalaban niya yon? Ano naman nung aming presidente na sinado ngayon, yung Biko Soto, hindi ba pamangkin niya? Pamangkin, yes po. Oo. O di may politika dito, di ba? Uh -huh. Kaya mo lang ba sinasabi? Kaya mo dini-diminish yung value nung uh, solid statement uh -huh. na yon? Dahil kalaban siya, nang uh -huh. pamangkin mo sa politika. Kung ako siguro, dapat eh, hindi ako magkukoment sa bahagi na yun eh. Uh -huh. Opo. Uh -huh. Sapagkat, kalaban ng aking pamangkin ito, hindi siguro siguro magre request siguro ako eh. Hindi ikaw ang magbo-volunteer na. Palagay ko inedit ito. Sa aking palagay maraming butas ito. Hindi ka dapat magsasabi ng ganun sapagkat magiging bias ka. Dahil kalaban niya ng ng pamangkin mo sa politika. Tingnan mo na lang. Tinawag si Mayor Biko sa House of Representatives. Hindi para magbigay ng testimony, Hindi para magbigay ng dokumentong makakapag makakatulong makakatulong para makakuha ng maraming batayan. Nagsabi siya ng opinion niya tungkol sa mga diskaya. Nasinungaling ang mga taong ito. Yes, opo. Ang opinion ba'y tinatanggap sa pagdinig? Uh -huh. Opinion mo yun eh. Sa bawat pagdinig, mapakorte man o ano, ibang quasi tribunal, quasi judicial tribunal, ang opinion, dinabaliwala. Uh -huh. Hindi tinatanggap ang opinion. Bakit kinakailangan siya magpahayag ng opinion doon?